Dito naman tayo. Pag-games natin. Sino kaya yung pwede dito? Yan si Boss D. Boss D, anong ginagawa mo?
Boy, nag sa cellphone, boy.
Wow.
Bakit?
Gusto mo 5,000, boy?
5,000.
Oo, 5,000.
Sino ba naman kaya sa 5,000?
Eh, <laughs> ito, boy, oh.
Pera na yan, boy.
Sheesh!
Hala. Hala.
Hawakan mo muna, boy.
Bigay mo na sa akin.
Eh! <laughs>
Akin na to, boy. Ano yan?
May pa-games ako, boy.
Ah, sige, sige. Ano yan, ano yan, ano yan.
Oh. Anong Tagalog word? Anong Tagalog word sa 5,000, boy, ah? 5,000.
Oo, sige, boy.
Kung masagot mo to, boy, sa'yo na to.
Sa akin na. Sure ka dyan, ah.
Oh, sa'yo na to. Oo. Anong Tagalog word ng underwear?
Underwear.
<laughs> 5,000, 5,000.
Ano,
Tagalog word ng underwear.
<laughs> Ano klase tanong naman yan, boy? Ano, boy?
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, <laughs> 3, hindi, hindi, hindi.
Pansuot sa loob. Ala. Pansuot sa loob. Brief.
2, and 1.
Lady.
Say. <laughs>
Kaya, ano ba yung ano? Underwear.
Carsoncillo.
Calzoncillo.